What's up? <laughs> We're proceeding na sa Cubao. So ito na nga, papunta na kami ng Cubao. Grabe traffic dito sa San Juan. Traffic na nga, umuulan pa, pero which is nice. Which is nice. Sige.
Gusto ba?
So guys, andito na kami. Andito si Alex, si Angel. Alex, anong masasabi mo na, na ngayon mo lang, na, na-miss mo ako, babe?
Oo, na-miss kita syempre.
Oo.
Mamaya titignan ko to sa YouTube.
So let's eat na guys. Meron akong, meron tayong tokwat baboy tsaka chicken. Luto ni Ate Kate. Yan. Mm, sarap talaga ng tokwat baboy ni Ate Kate.
Oh!
So meron tayong ginawa ni Bianx
Dapat imimix.
Opo, mix ng ano.
na ano to?
Iced coffee.
Iced coffee.
Um, oat milk. Ngayon yun, no?
Ito, kanina lang, oh.
Sabi niya, joke daw yun.
Sarap! Oo nga, parang Starbucks. Ang sarap.
Ba't hindi ka nagko-coffee?
Mga
Yan. Oh.
Hello mga ka-ambitious.
So,
Kami ulit.
kami ulit.
We're back.
<laughs> Walang pagbabago. Pero,
Naka-level up na ako, kakapa-autograph ko lang. <laughs> Gawa.
so, alis kami. Punta kami muna sa...
Saan tayo?
Saan ba yung pina, ano? Ha? B G C. Eastwood daw talaga gusto niya.
Si Anton Eastwood.
Pinaglalaban niya.
Pinaglalaban niya yung Eastwood. So, mag-walk muna kami sa, ano, sa B G.
Yes, para healthy kami lahat.
Tsaka bonding na rin.
Yeah. Dami namin kinain kanina eh. Sure.
So, sa samahan nyo kami guys ngayon.
Bye! See ya!
Kita-kits ulit mamaya. Bye-bye.
Phone pala ni
So guys, andito na kami sa...
B G C!
Saan?
Oy, saan daw tayo?
Nasaan na tayo?
One, two, three, go!
One, two.
B G C!
B G C!
Anong B G C C?
B A N. <laughs> Kahit anong letter na lang sinabi.
B G C C. So, kararating lang namin dito at mag-start na kami mag-walk from here.
Going around.
Then, ayun, dito. So, samahan nyo kami guys.
Halika na.
Halika na.
Wait lang, may dala siyang ulam.
<laughs> Ba't mo dala yung ulam?
What's in my bag challenge? <laughs> What's in my bag?
Ba't may dala kang ulam?
Take out ni Tita Kate.
<laughs>
Dala niya.
Oh, thank you, Tita Kate.
Thank you, Mom.
May dala talagang ulam. <laughs> Wag mo.
Drinks mo nga kasi yelo na lang kulang, di ba?
Nakaabot pa naman.
Ayan yung sinasabing picnic talaga.
Sana pala nagdala.
Malayo yung tinakbo na ito.
No, not
<laughs>
Wala ko ba pa yan ko eh.
Natatakot, takot magutom. <laughs>
Filming me, bro.
Bakit?
Sayang.
Naka-search.
Iiwan daw tayo.
<laughs> Nanghinayang iwan. <laughs>
Oh my God, wait, speaking of Roblox, Ava, I'm gonna show you.
To the moon, to the moon.
Next, sabi na.
So, tagal ko na rin talaga na hindi nakakapag-walk.
Hey. Also,
Um, kailangan ko na rin
Wow, glowing.
<laughs> he's also doing the smirk, by the way.
mag-start mag-walk na rin. Nakaka-miss din, no? Kapag hindi ka nag-exercise, sobrang tagal.
They know.
Kaya nga lumaki na ako eh.
Oh my God, look at all my stickers.
Ang taba ko na naman. Kailangan ko mag-start mag-diet na rin.
N G C stands for?
Diba?
Uh, ah, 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 oh,
Uh, <laughs> oh, look at that Benny.
Ah.
Swear, swear.
that's right. That's right. It was,
I was I was thinking of another word.
I swear, I didn't think of it.
it was nice friend.
And then they're all N.
They're they're all in, bro.
Hala, ganito lang.
And Leo, they're all N, guys.
It's a line of N's.
They're all in. I think this is a sign.
Namiss ko na rin gumala.
Yes, sir. Our nicest friends in our
Sarap.
That's actually an N also. What the hell?
That's crazy, guys.
Tawid na tayo. Kuya, yung football daw.
Oh, look at this tree. At Black Mountain.
Here?
So, so majestically dead.
Saan ba yung football?
Let's go.
Oh.
Oy.
Majestic.
Hey, guys.
Oh, tawid, tawid.
Bro, I'm, I'm admiring the tree. It's so majestically dead, bro.
Stop.
I've never heard it. You've never heard anything like that? But it's a word, you know? Majestically dead. Like that, that tree right there.
Okay, yeah, it's gonna fall eventually, no?
Dito ata may si Biboy eh.
Guys.
Majestically dead.
Ah, ah, tabi.
Kaya nagawa ang lalim na Kasi pagbaba niya, football field.
Why is it pretty straight? They, they, they're the straightest tree I've ever seen, bro.
Ah.
I know.
Uh.
Real, right? Am I right? Wow. This, this, this is different.
So guys, dito na kami sa Lawson.
Uh, stop over, stop over.
So ang problema nga lang, nag-iisip sila kung sa McDonald's o dito.
Or dito.
Time check.
Kasi kung dito kami kakain sa Lawson, pwede kami
forty.
Hala, magawa na pala.
Mag-one na.
mag-picnic dun sa ano,
Time check. Mag-one.
one o'clock na.
twelve forty.
I mean, actually, okay lang ako dito, ate. If okay yung seating there. Pero kasi,
Hindi, kasi kung dito, dun tayo sa likod magpipiknik.
ah, ng car. Medyo mainit kasi, kuya eh.
Oo. Pero kung sa McDo, o di dito.
Hanap nga ng view.
Ngambi ng McDo.
Na twenty-four hours.
Ah, sige, sige. Oh, so magma-McDo na lang daw sila.
Sila. So, ikaw dito ka.
Sila. Ah, ako dito na lang.
Bye. <laughs> Bye.
Bye.
Naiwan.
Bye-bye. Halika na.
Guys,
Uh, ay no, Dunkin', no.
actually, okay rin sa Dunkin'. Ay, gusto nila.
Kaso gusto nila rice, chicken.
Knowing ni Cody. Si Cody, yung kain niya kahit mantirik.
<coughs>
Hindi sila pwede yung ate.
Yo, don't step.
Alis na kami dito. So, ilang oras din kami nakapag-walk dito.
Kasi, talaga.
Ah, okay.
At alam mo,
Papunta na kami ng parking lot.
parang like, naisip ko si Kyle na like,
So, we're here na at McDonald's. Dito sa Makati. So, halika na.
ate, try and test naman
Oh. May bukas pa. Ay, yung likod, Jeff.
Ate, ang payo mo talaga, ate.
Oo. Sana.
Like going up the
Ano yung Encantadia? Encantadia na cola.
Well, that's because like you're staring too hard. <laughs> You're, you're getting obvious.
I wasn't saying anything. I was.
I can't see anything without my glasses.
Okay.
Ang dami na tayo.
So, anong gusto nyo?
Tabi
Chicken? Chicken.
Chicken? Ikaw? Hindi chicken? Are you sure? Ano burger?
Nagda-diet din si Alex eh.
Ikaw na? Chicken? Calvin?
Ako ate, siguro fries na lang. Like, I don't know, maybe yung burger.
Ano ba? Burger McDo.
Or like, pwede i-check mark.
Let's go, bye-bye.
Oh, just wait there.
So, let's eat na, guys.
Sa'yo?
Yes. Cheeseburger.
Oh, somebody got a Happy Meal.
Oh, unboxing.
Oh, you got Cinnabon.
Three thousand
Cinnabon.
I have.
Thank you God for this food and once again.
Okay, let's eat na, guys. Kain tayo.
Water.
Kain. So, after walk, kain. <laughs> McDo. So, sinayang nyo lang yung ano. Sinayang nyo lang yung lakad nyo. Ganun din yung calories, binalik niya din. Sana hindi na lang tayo naglakad doon, pinagod pa natin sarili natin.
Carry lang yan. Nag-enjoy naman. At least nga nagbawas muna bago nagdagdag kaysa dagdag lang.
May point ka din.
Diba?
At least, kina, um, nilakad muna bago kumain.
Yeah, at least binalik yung tokwat. <laughs> Binalik yung tokwat.
<laughs> Yung wala. At least binalik yung kinain. <laughs> Yun yung purpose namin. <laughs> Pero tagal ko na rin din nakain ng McDonald's.
Alright, you can have it.
Pero masarap pa rin yung, masarap pa rin yung tokwat baboy ni Ate Kit. Masarap pa rin. <laughs> Dala pa rin niya.
Uy, Dad!
Dala pa rin.
Reserve, di ba? Gusto mo ng wine?
Kahit saan, dala niya yung tokwat baboy.
Ganyan kamahal si Tita Kit.
Oh, yung pala yun. Okay. Wala may na-hold.
Tokwat baboy ba?
Di ba? Nakapag-B G C din.
<laughs>
Ganyan niya kamahal si Mami.
Makati pa.
Nakaikot ng B G C yung tokwat baboy.
Nakarating ng B G C, nakarating ng Ma- Makati. Kaya Ate Kit, tignan mo naman. At susunod magluto ka pa ulit ng marami. Makakarating niya kahit saan. Grabe. Grabe kanina, pero, pero no, no joke, ang dami kong nakain kanina.
Ako din. Nagdagdag pa ako.
Legit. Ang sarap talaga ng ano, gumawa rin ni Ate Kit ng tokwat baboy. Lalo na yung ano, yung sauce niya. Sarap. Halos ininom ko na lahat yung sauce. Tapos acidic. Acidic at saka uric acid. Good luck. So, hanggang dito na muna kami kasi lobat na rin si Jeff. Hiniram pala yung cellphone ni Jeff. Wala na rin kasi akong memory. So, bye-bye na muna. Bye-bye. Bye guys.
Like, subscribe. Sir, picture ako kayo.
Ay, sige po.
Okay lang ba po?
Sige po. Oh, sandali lang, magpa-picture kami. Sarap ng ano no, ng french fries nila. Pero iba talaga yung french fries sa Jollibee.
Ay, kuya! Ikaw pa rin.
Bakit?
Hindi ko masabi.
Galing siya sa duty.
<laughs> Oo nga, no.
Kuya!
Kaya, kaya pala todo asikaso si Kuya.
Order sa
Wait lang nga, duty lang ako.
Naisip niya, ay mukhang manager to sa ibang branch ah. <laughs>
Sandali. Trabaho. Mamaya tawagin ako ng boss.
Gawa ka ng fries doon.
Sabi, uy, tapos na lunch break mo. <laughs>
Ba't hayahay ka dito? Ang dami.
Pucha ka.
Rico, paki... Ano?
May name na.
Rico. Asawa
Mabait siya sa sa kanya.
Pero, sorry guys. Dito ako naka-duty ngayon. Yung sa ambulance.
Ang dami mo trabaho.
Talagang McDonald's talaga.
Lahat na.
Tawang-tawa.
Oo, lahat na yan.
Tawang-tawa.
Uy, di ba? Dapat mabait kayo sa customer.
Yes, ma'am, sir. Anything for S. Anything for S.
Anything for us.
Tang tanggal.
Anything?
<laughs> Tanggal.
Tanggal agad-agad.
Wow, tama-tama lang.
Dalawa kayo for Anything for else?
Hindi ko pa yun nasasabi ba?
Hindi, hindi pa daw niya nasasabi.
Oy, ganun dapat sa ano, sa McDo, yung nagtatanong ka.
Yung post ng power.
And
Kasi ang pagod sa shift niya.
where, where else?
Or else. Sa McDo. Sa McDo.
Kuya.
Di ba ganun dapat?
Basta may else eh, no?
No? Tawan-tawa.
Ba't ka nakakita ng customer? Oo, bawal ka.
Harassment.
Customer.
Sabi, ba't ka naka, ba't ako nakaupo? Ba't ako nakaupo dito?
May Nakikikain yung ano, crew.
Tama. Yes. Okay na po ba?
Opo.
Okay na. Sorry. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Good morning, ma'am. Thank you po.
Pagpalain ka sa
Thank you. Thank you for coming.
Thank you. Thank you.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a